Ayan, yan yung napadala sa book ayo. Hindi, iba naman yan, ibang unit yan. O, ayan yung binubuksan ni Mang Boy, oh.
Panda Black.
Panda Black.
Panda Black. Mga nakagwantes pa. Ako <laughs> nakakamay lang. Squatter area. Ha? Kung ano original Rolex na Daytona. Ha? Ito po. Halos magkapareho. Pero sa akin, same lang po ha. Same. Ano?
Ito, Japan, ano. Oh, pero magkaiba lang sila ng bezel at saka ng ano. Ah, ito yung Rolex nila. Ibang presyo nun, Mang Boy, di ba? Oh, iba yun. Oh, ito, iba. Ayan, oh. Ayan yung mga super glue na. Ni nila Boss Eric, nila Mang Boy, ha. Ayan, oh. So, nakikita nyo, ayan, oh. Iba presyo nito, ha. Hindi pwede banggitin ang presyo nitong mga Rolex na to dahil, kumbaga, okay lang ba may shoutout, oh?
Oh, sige. Oh, Burnox.
Oh, ayan, oh. Ah, salamat, sir.
Ay,
Vlog. Ayan.
mga buyer ko galing pa ng probinsya, oh.
Oh, galing pa kami ng
Oh.
Ayan.
Batangas.
Ayan, okay mga katropa. So, ano tayo ngayon, ha? Kay Mang Boy, ayan, oh, yung Metrobank. Ayan, ha, Metrobank. BDO. Ha? O, ito, dito tayo sa pwesto. Oo nga, eh. Umiiwas wala, baka dumami, baka doon siya dumami. Ayan, oh. Ayan, oh. Ah, dinudumog na naman yung ating ka-idol na si Mang Boy Kaskas. O, shoutout sa ating mga ano, ha, mga customer ni Mang Boy Kaskas. Ayan, oh. Ayan, oh. Oo nga, oh. Patek Philippe, oh, ayan, oh. Cartier.
Kung yung number, magbigayan tayo ng number.
Ayan, oh.
Para kung sakali, para pag pumunta kami dito, ibig sabihin, nandito na.
Ayan.
Baka mamaya pumunta kami, hindi pala dumadating, sayang ang bala namin.
Ayan si Mang Boy, ha. Ayan si Mang Boy, oh. Nakita nyo? Oh. Talagang, ito yung mga kanilang mga ano, ha.
Magbigayan tayo ng number.
Ayun yung kanilang mga super glue, no, ayan, oh. Yes.
Kala ko si Tardans to, hindi pala si Tardans.
Boss, pwede kayo ipakita o ano? Ah, wag na.
Banggitin mo lang yung ano.
Ayan si, ano pangalan niya, boss? Ayan si Sir, oh. Isa-shoutout natin si Sir, ah. Oh, ayaw, hindi pwede. Ay, ito ang pakita natin kasi
Maski bukas lang po,
Ay,
ito.
kukuha na yan.
natural yan. Hindi, siyempre, kailangan ng mukha ni Mamboy.
Oo, kailangan ng mukha ni Mang Boy, eh. Ayan, nakita mo yan, oh.
Maski bukas, boss, kuha na.
Ito.
Bukas.
Ito, ha. Ayan, mga katropa, oh. Sa mga gusto pumunta sa resort na to, ayan, ha. Punta lang kayo. Ito yung kanyang tarheta, oh. Ayan, ha.
Discount.
Oh, may discount kayo, ha. Sa mga yung Tawag nito yung
Sabihin nyo lang kay Mamboy. Kay Mamboy Kaskas.
bata. Oh, ayan na si Sir, oh. Si Sir Hus. Ano, babanggitin ko na, Sir, pangalan, oh.
Vintage.
Oh, ayan, oh. Yung mga naghahanap, ano, gusto mag-team building. Oh, yung mga tropa diyan na naghahanap ng ano, ng magandang resort. Ito, ipuntahan nyo to. Ayan ha, puntahan nyo. Ayan, kay Sir. Ayan.
Yung gold.
Oo.
Hindi rose gold ha.
Ayan.
Saan yan?
Ayan, yan yung napatras sa book. Ayun. Hindi, iba naman yan. Ibang unit yan. O, ayan yung binubuksan ni Mamboy, oh.
Panda Black.
Panda Black.
Panda Black. Panda Black na naman to.
Pero Rolex din siya.
Ah.
Oh. Ayan, Rolex din siya. Oh. Oh, ayan, oh.
Si Mamboy magpapaliwanag ha, hindi ako ha. Yeah, Mamboy, paliwanag mo na.
Paliwanag mo, Mamboy.
Na boss, ito. Lahat yan working chrono. Kung ano yung sa original na Daytona ha. Oh, kagaya na naman yung mga nagla-live nito, yung mga nagbebenta ng Rolex.
Oo.
Makakapulot na naman sa akin ng ideya.
Yun.
Ah, mga nakagwantes pa. Ako <laughs> nakakamay lang. Squatter area. Ha? Kung ano original Rolex na Daytona. Ha? Ito po. Halos magkapareho. Pero sa akin, same lang po ha. Same. Ano? Ulti, ayan po, ito po yung mga serial number niyan ha. Lahat yan working chrono ha. Ultimong rotor. Alam nyo ba yung mga rotor? Sa Rolex na yan oh. Ito po pangalan sa rotor ha. Yung naglalaro yung rotor oh.
Oo.
Ha? Nakapulot na naman kayo ng ideya kay Boy Kaskas.
Kaya nga eh.
Ha? Since 1977 nung araw, Rolex na hinawakan ko. Nung wala pang ganito, ang Rolex nung araw, kinakasa namin sa ETA machine.
Kita mo.
Pinakamagandang machine ang ETA na kinakasa namin sa Rolex. Hanggang sa nagkaroon na nito. Same sa original ha.
Oh, yan ha, same lang ha, same ha.
Same sa original, lahat po.
Oh, same sa original.
Yung nipis ng makina, nipis ng kaha, timbang, halos same, magkapareho po.
Parehas na parehas.
Nang ha. Pinaliliwanag ko na po sa inyo.
Ganda oh.
Nakapulot na naman kayo, mga naka-ideya na naman kayo sa akin. Mga nakagwantes pa kayo. Sa akin, kamay lang.
Ayan, nakita nyo ha.
Kamay lang yan ha.
Ha?
Oh.
Ginaganon-ganon pa, umiikot. Sa akin,
Oh.
Paikot-ikot pa.
hanapan ko ng bukasan.
<laughs> Yan ha.
Same sa original.
Ikot-ikot nyo pa ha.
Iniikot-ikot pa.
<laughs> Oh.
Ayan ha. Wala nang paikot-ikot dito kay Mamboy.
Oh, di wala na.
Oo.
Diretsuhan to.
Oh, hindi mo ba ano yung mga ano mo, yung mga basher mo?
Sa mga basher ko, magrilo rin yun. Pag-inggit, pikit, pumunta na lang kayo rito, paturo kayo sa akin.
<laughs>
Pakikita ko pa kayo, gusto nyo, diver, di susi, nagiging automatic sa akin eh.
Oh, diba? <laughs> Oh.
Kita nyo? Pero yung pinakita ni Mamboy na yun, eh yun yung ano, Super Clone.
Yun ang ano, ito yung Japan.
Eto Japan, ano. Oh, pero magkaiba lang sila ng bezel at saka ng ano.
Ah, ito yung Rolex nila. Ibang presyo nun, Mang Boy, di ba?
Oh, iba yun.
Oh, ito, iba rin ang presyo nito. Mas mababa ito.
Ito, 3,000 lang sa akin.
Oh, 3,000 lang to.
Ito, pinalulusot nila, boss.
Oh.
4130 pero Japan.
Ah.
Pinalulusot nila super clone. Laban nyo na bukasan. Bigay na lang.
Pero ito, pagka binuksan, okay naman, no?
Okay lang.
Oh, hindi, kasi meron talagang ano eh.
Japan yan.
Mga nag-o-online, no? Ayan, ha. Oh, ayan, oh. Mga relo ni Mang Boy, ha. Oh, i-flex natin to. Oh, ayan, oh.
50.
Yan. Ito, yung Tag Heuer. Type C meter. Ayan, oh.
Ito, ano? Michael Kors.
Michael Kors ba yan? Parang ano, parang Cartier, ano? Ito, Cartier, oh. Ito, Cartier.
Ito, Cartier.
Bas, ano ba tawag dito sa ito? Pag kontra to?
Cartier. Ito yung Cartier Santos.
Ayan, mga katropa ha, nakikita nyo naman yan, no? Ito yung mga pagong. Ito yung mga line-up ng ano, ng mga second ni Mang Boy, oh. Ayan, yan.
Ang sarap suotin.
Oh, ayan.
Daytona Rolex.
Hanggang dito.
Machine.
Oh, 4, 4, 5.
Kaya kung malakas ang loob nyo, pwede nyo beta kalating milyon.
Ayan, oh. Negotiable pa yung presyo nito.
Huwag malakas ang loob.
Mga batang 40. Consier ng
Ayan, makikita nyo yung mga relo ha. Ayan, oh.
dalawang araw, inahanap na ng NBI.
Ayan yung mga super clone. Ngayon, yung mga super clone.
Binenta si Teta Mick.
Boss Eric, iyan mo yung super clone. Ayan, oh. Ayan yung mga super clone ha. Nila Boss Eric, nila Mang Boy ha. Ayan, oh. Yung nakikita nyo, ayan, oh. Iba presyo nito ha. Hindi pwede banggitin ang presyo nitong mga Rolex na to dahil kumbaga sa ano eh, bawal daw, bawal. Ayan pa, oh. Ayan, oh. Nakikita nyo.
Oo.
Ayan ha.
Kala mo.
O, puntahan nyo lang yung page nila Mang Boy, ni Boss Eric, sa kanya Ate Soriano ha.
Pag malakas ang loob mo, benta mo, may 300,000.
O yan, ipakikita ko. Ayan ha.
Bukasan,
Ayan, puntahan nyo yung page niya ha. Ayan, yan. Nakikita nyo naman dyan sa screen.
hindi.
O, ayan ha, mga katropa. Oh. O, nag-update tayo kay Mang Boy ha. O, salamat sa pagsama ninyo. At yung mga gusto mag-order, puntahan nyo lang yung kanilang page. Relo ni Mang Boy Kaskas, Boss Eric, at Ate Charm Soriano. Okay mga katropa, so okay lang. God bless and bye-bye. See you next. Folks.